So ayan po guys, nagbibihis ako. Timelapse natin para mabilis. Tara, let's go.
Kalma, baby, kalma. Huwag mo naman akong bigyan ng dahilan para tabihan ka. Kalma, pwede ka bang kumalma? Isang ngiti para sa akin, lalapitan talaga kita. At habang tumataas yung vodka, mas lalo ka pang tumitindi. Huwag mo naman angasan ng sobra, hindi ako makakahindi. At wala akong pakialam kung merong makakita, di na mangyayari ulit. Di ako papayag nang di ka mauuwi. Yung palagabog na si ate, sobrang swabe, ang salbahe. Tignan mo siya kung paano gumiling, para panlaban ang atake. At balakang na lang ang kailangan, tapos na kagad ang usapan. Man, I wanna see her booty go left cheek, right cheek. I wanna see her booty go. Kalma. Kalma. Di ako papayag nang di ka mauuwi. Kalma.
Sanang.
Dalhin mo ito, ate.
Oh, palagyan yan pangalan doon.
Opo.
Magbigay ka ng pangalan doon. Hindi, itong damit nila kay para alam kung kanino yan.
Yeah, doon na kayo.
Maraming salamat sa inyong panonood. Please subscribe to my channel. Thank you.